Mga boss, magandang hapon sa inyong lahat. Dito pala tayo mga boss sa project natin sa Tamara Subdivision mga boss. Silipin natin tong unit na ginagawa natin dito mga boss. Ito na pala mga boss yung front ng unit na ginagawa natin. Ito na yung gate natin mga boss. Na kompleto na pala natin mga boss yan. May mga brace na tayo na nilagay. Ayan dito. Ayan. Tapos napinturahan na rin pala natin mga boss ng kulay black. Ayan, ito na yung kabuuan niya mga boss. Tapos ito yung gate papunta dun sa may front door natin. Dito mga boss sa may canopy natin na bubong. Final coat na rin pala natin to ng black mga boss. Ayan, na-blackan na rin natin to lahat. Ayan, hanggang dun sa dulo. Natin ang mga bintana at saka railings is na, ayan, na-repaint na rin natin yung front door natin mga boss. Ayan, na-repaint na rin natin. Yung same nung dating kulay niya mga boss is chocolate brown. Kaya yun na rin yung kinulay natin dito. Ito na yung loob ng unit mga boss. Na final coat na rin natin tong buong paikot. Ayan, pati itong kisame, okay na rin to. Cabinet ng kitchen natin mga boss, okay na rin to. Ayan, minasilya na rin pala natin to mga boss. Babapping na lang natin yan para is ma-final coat. Yung magiging kulay pala na ito mga boss is yung square na to, all white. Tapos yung pinto pala na ito mga boss is plain na mahogany na kulay mga boss. Yung kulay ng pinto, tsaka yung dito sa may ilalim. So ito na, naka-ready na rin itong mga pinto natin. Na primer na rin natin to na epoxy. Ayan, tapos binatakan natin ng polytop mga boss. Babapingin na lang natin to. Dito sa may toilet mga boss. Ayan, napahida na rin pala natin to ng primer. Ipa-final coat na lang rin natin to. Ito yung extension natin sa likod. Na-close na pala natin mga boss. Ito na siya. Ayan, naka-close yung baba. Tapos itong taas is naka-steel matting mga boss. Ayan, para at least is may papasok pa rin na hangin. Akyat tayo mga boss sa second floor. Yung hagdan natin mga boss na lapatan na rin pala natin ng tiles vinyl mga boss. Ito na siya. Kulang na lang natin dito mga boss yung stair nosing natin. Ito yung kulay nung vinyl natin mga boss. The same din siya sa taas. Walnut yung kulay. Ito yung napili nung may-ari pala mga boss. Ayan, akyat tayo sa taas mga boss. Ayan, kompleto na rin natin to. Fully paint na rin natin to. Itong buong wall dito sa second floor. Tapos na-primer na rin natin to mga boss, yung pinto natin. Naka-primer siya ng epoxy primer mga boss. Yung magiging final coat din na ito mga boss, na itong pinto natin. The same doon sa baba, mahogany na plain. Tapos yung vinyl tiles natin dito, ayan, nailapat na rin natin mga boss. Ayan, nakompleto na rin natin ito mga boss, pati dun sa kabila. Ayan, konting walis na lang ito mga boss, maalikabok lang siya ng bahagya. Ayan, konting linis na lang to, tapos okay na rin dito mga boss. Ito rin yung kabila mga boss. Ayan, nalapatan na rin natin.
Na rin, tapos na fully paint na rin natin. Tapos ito, naka-primer na rin yung pinto natin dito mga boss. Tapos, ayan, nakabitan na rin pala natin ng ito, ng doorknob. Ayan, pati itong kabila mga boss, ayan, meron na rin siya. Nandito na pala tayo mga boss sa ongoing din natin na project dito sa Garden Villas mga boss. Ito na pala yung unit na ginagawa natin mga boss. Ayan, nag-start na tayo mga boss mag-assemble ng mga biga natin. Medyo matagal-tagal din tayo dito hindi nakapag-update, the same dun sa Tamara Subdivision. Ayan, una pala natin ginawa dito mga boss, nag-assemble muna tayo ng mga runner. Ayun, share na lang rin natin sa mga wala pa ring idea mga boss kung ano ba yung inuuna bago mag-assemble nitong mga biga natin. May kanya-kanya naman tayo mga boss paraan kung paano tayo mag-assemble ng mga biga. Sa iba kasi mga boss, nakikita natin ina-assemble muna yung mga bakal bago maglagay ng mga runner natin. Runner kasi yung tawag dito mga boss, yung pagpapatungan ng mga bakal ng biga natin. Tayo mga boss, kapag nag-assemble tayo ng ayan, mga bakal ng biga natin, runner muna yung ina-assemble natin. Ayan, nag-assemble muna tayo ng runner. Lahat ng lalagyan natin ng biga, runner muna yung ina-assemble natin. Ayan, katulad nito. Ayan, kompleto yung runner natin. Ito pa yung wala pang bakal mga boss. Tsaka to. Ayan, nag-start pa lang tayo dito. Pagkatapos nating assemble yung mga runner natin mga boss, hanggang dito yun sa kabila. Hanggang dito mga boss. Tsaka tayo nag-start mag-assemble ng mga bakal natin mga boss. Ayan, dito sa part na to is may bakal na. Ayan, ito na lang yung kulang dito sa likod. So, ito meron na rin. Tapos ito, ayan, ina-assemble na rin. Ngayon linggo mga boss, medyo nahirapan lang tayo kasi nga sa panahon. Ayan, kung mapapansin natin, naglagay tayo dito ng trapal. Kasi nga kada hapon is umuulan talaga. Ngayon lang nagdire-diretso yung gawa ng tropa mga boss ngayong araw. Pero mga nakaraang araw mga boss is talagang umuulan. Hindi naman natin kailangang dire-diretso kasi nga mas importante yung hindi tayo magkasakit. Kaya minsan hinihinto natin kapag talagang malakas yung ulan. Sa pag-assemble pala ng bakal ng biga natin mga boss, ulitin na lang rin natin. Ayan, lagi nating sinasabi mga boss. Ayan, lagi nating inuulit lahat ng ginagawa natin. Ayan, katulad ng sa mga poste, ayan, sa pag-assemble ng biga, ayan. Para to sa mga boss, sa mga hindi nakakasubaybay, para at least may idea sila.
Ayun, sa mga hindi nakakasubaybay. Sa pag-assemble ng mga bakal ng biga natin, lagi nating sinasabi to mga boss. Napaka-importante talaga to mga boss. Ayan, kapag sa mga biga natin, yung bakal ng biga natin is kailangan nasa gitna ng poste ng biga natin. Ayan, kung mapapansin natin mga boss, nasa gitna ng poste. Pati yung dito mga boss. Ayan, nasa gitna ng poste. Hindi tayo pwedeng maglagay dito sa may kabila na to, sa part na to. Kailangan is nasa gitna talaga siya mga boss. Ito kasing poste yung sumasalo dito sa biga natin. Kumbaga binubuhat niya to, biga natin. Tapos yung biga naman natin, binubuhat is slab natin. Ayan, binubuhat ng biga natin. Kaya napaka-importante din talaga yung mga join ng biga natin, poste. Ayan, napaka-importante yan mga boss. Kailangan nating mai-align talaga ng maayos. Eh, space ng mga bakal natin mga boss, the same ng kapag yung mga space ng bakal natin sa mga poste, the same din dito mga boss sa biga natin. Ang space natin dyan mga boss is tatlong 5 cm, tatlong 7, tatlong 10 cm. The rest mga boss is 20 cm na. Ayan yung laging space natin sa biga man o sa poste. Ang kaibahan lang mga boss dito sa biga natin, yung pagitan na itong poste na to tsaka poste na ito. Ayan, yung space natin dito is the same dito sa may kabila. Ayan. Hindi katulad mga boss sa poste, yung sa puno natin, pataas mga boss hanggang sa dulo ng, ayan, hanggang sa dulo na itong poste natin is 20 cm na. Ayan, kapag sa biga mga boss, kabilaan, ayan, malimit dun sa may kabilang dulo tsaka dito is malimit din kailangan. Yung sa gitna lang yung 20 cm natin. Ayan, katulad nito. Sa gitna yung 20 cm natin. Tapos ito pa mga boss, yung dulo ng bakal ng biga natin is nakabend siya mga boss, naka-eskwala siya. Itong ilalim tsaka itong baba. Para itong kabilang poste natin is kapit na kapit siya dito. Nakakapit siya talaga dito mga boss, ayan. Mapapansin natin nakabend yan. Ayan, pati dun sa dulo, ayan, lahat nakabend. Ayan, kung mapapansin natin mga boss, kapit na kapit talaga siya. Kasi nakatupi siya dito. Tsaka yung doon mga boss, sa may kabila na yon, nakatupi din siya. Ayan, tapos ito pa mga boss. Ayan, wag na wag na rin natin kakalimutan, lagi rin natin sinasabi, yung ilalim natin mga spacer. Kailangan nasa 2 cm yung ilalim nito mga boss. Ayan, kung mapapansin natin mga boss, ayan o. Nasa 2 cm yan. Sinusukat natin ito nung Yung ginagawa natin concrete spacer, ayan, sinusukat natin yan bago natin i-fix ng tali dito. Para diretso na siya mga boss, kahit i-fix natin to, ayan, may spacer na siya mga boss. Ayan, mapapansin natin, may spacer na siya. Tapos ito pa mga boss, sa mga dugtungan naman natin mga boss. Ayan, kung mapapansin natin mga boss, yung mga dugtungan natin. Ito yung bakal natin, tapos binend natin ng pababa dito. Para itong bakal natin is straight pa rin siya. Ayan, para yung mga anilyo natin is hindi siya ma-disalign. Kailangan is nakabend din to mga boss. Ayan, oh. Nakababa siya dito para yung bakal na, yung anilyo natin is sakto pa rin siya. Ayan. Tapos, ito pa mga boss, napaka-importante din. Itong bakal natin sa ilalim. Boss, nandito yung dugtungan natin ng bakal. Tapos yung sa ibabaw naman mga boss is dito naman siya sa kabila. Ayan, nandito naman natin nilagay sa kabila yung dugtungan na itong ibabaw. Alternate yung ginagawa natin mga boss. Para yung lahat ng dugtungan is hindi magkakasama sa isang area. Ayun, napaka-importante din yun mga boss. Para hindi magkakasama yung mga dugtungan natin sa isang area. Tapos ito mga boss is 16 mm kasi itong gamit natin ditong bakal. Yung dugtungan natin dito, ginagawa nating 1 meter yan. 1 meter yung layo ng dugtungan natin. Tapos ito, nakabend din siya. Ayan, mapapansin natin, nakabend siya pababa para itong sa ibabaw na bakal natin is pantay dito sa isang bakal na to. Ayan. Tapos yung mga anilyo natin, the same pa rin siya ng sa mga poste natin mga boss. Mapapansin natin, naka 135 degree pa rin tayo mga boss. Para kapit na kapit dito sa bakal natin. Nakalock siya talaga mga boss. Naka 135 degree yung mga dulo ng anilyo natin mga boss. Ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin mga boss. Muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss. Ingat na lang tayo palagi mga boss, and God bless sa ating lahat.